Siyempre sa mga bashers, hindi pwedeng mawala, no? <laughs> Hindi ko naman, <laughs> hindi. Yo, magandang umaga, it's your boy Galang Putotoy. So napakaganda na naman ang sikat ng araw, tapos mamaya uulan. <laughs> So, kasi tag-ulan na, syempre, tag-ulan na. Official lang dineklara yata ng PAGASA na ngayon ay tag-ulan na. Umpisa na ng tag-ulan. Na panood ko lang sa balita kagabi. So ngayon ay uh, gusto ko lang magpasalamat at gusto ko lang i-flex na ten K followers na tayo sa Facebook at one thousand nine hundred plus na tayo sa TikTok. So maraming salamat po. Woo! Maraming maraming salamat sa mga supporters, sa mga followers, sa mga engagers, sa mga bashers. So maraming maraming salamat po sa inyo, syempre, no. So uh, hindi ko naman talaga uh, binalak na mag uh, parami talaga ng uh, followers, no.
Pwede na!
So yung uh, Facebook account ko talaga is for ano lang naman talaga yan eh. Kumbaga yan yung parang diary ko, no? Na parang uh, mababalikan ko in the future, no, na ganito pala yung ginagawa, pinaggagawa ko, no. <laughs> Hindi ko naman, <laughs> hindi ko, uy, ano yun? <laughs> Hindi ko naman inakala na mag-marireach ko yung ten K at magkakaroon ako ng followers sa TikTok. <laughs> Ano ba yan? Hindi ko inaasahan yan.
Ano ka nasisira, ulo?
<laughs> So, ano lang tayo, no? Uh, drama lang ng konti. <laughs> Right, sad music. So, yun lang. So, kumbaga yung aking uh, Facebook page talaga is para lang talaga yun sa ano, no? Parang uh, memory. Uh, mababalikan kong ano, uh, hindi hindi photographic memory, no? Yung pag uh, meron kang actual na mapapanood na ganito pala yung pinaggagawa ko noong araw, no? Kumbaga diary, diary natin yan. So, pero siyempre may mga nag-follow, hindi naman natin sila pinilit na mag-follow sa atin, no? So, pero kaya nga nagpapasalamat tayo sa mga followers, no? Sa mga engagers, sa mga enga- in, endanger, baka endanger ang pagka engagers, no? Sa mga pagtangki, sa mga tumatangkilik, sa mga bashers. So, maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, taos sa aking puso yung uh, papasala, pasasalamat.
Nararamdaman ko yung nararamdaman mo eh. Oo.
So, ulit, inuulit ko. So, sa mga followers, sa mga tumatangkilik, sa mga likers, sa mga engagers, sa mga tough fans, no, sa tama, sa mga tough engagers, sa mga basher, va, bashers, eh, maraming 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 salamat po sa inyo. So, taos puso pa ako nagpapasalamat, ha. So, maraming salamat sa suporta, maraming salamat sa pag-unawa, maraming salamat sa pagtangkilik. So, maraming salamat po sa inyo. Magandang umaga. Peace, yo! Let's go!
Parinig naman ang rap mo, sample naman dyan. Ang ganda naman ng cap mo, arbor na lang yan. Ayabang mo naman, wala ka bang kanta na bago? Bakit wala kang battle? Takot ka bang matalo? Ha? Paulit-ulit ang tanong ng mga tao. Huwag sanang apurado. Anong magagawa ko? Wala akong maisip, masyado pang mainit. Akala mo tuloy mukhang suplado pag tahimik. Pagod lang talaga. Galing gig to gig araw. Walong oras sa van, tatlong oras sa kalabaw. Tapos pag uwi ko pa, para bang hindi ko malaman kung bakit ang buhay ko ay para bang naging pelikula, laging puyat. Nagkalat ang papel na nila mukos. Ang dami ng kapeng ipinautos, tinta ng aking ballpen, malapit na maubos. Isang patak na lang pero aking ibubuhos. Mali ba na magkamali ang sang tulad ko? Ako ay tao lang din naman na tulad mo. Ano ba ang dapat na gawin? Dapat bang kamuhian o dapat ba natularan ng sang tulad ko na tao lang? Pasensya na, tao lang, tao lang, tao lang. Kasi sapul sa pagkabata, sablay ng tumanda. Lumakad, humakbang hanggang sa madapa. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, huwag kang madadala. Kung wala ka pang mali, wala ka pang nagagawa, madadapa ka muna bago ka matutong lumakad. Ang buhay ay utang, hulugan ng bayad, kaya huwag kang matakot magkamali. Pero alalay lang, huwag ka masyadong magmadali. Diyan nasabi sa akin ng aking itay na pinapaalala palagi sa akin ni inay, na kadalasan ay hindi nasusunod. Ayoko nang sumali, gusto kong manood. Minsan wala nang gana, ayoko nang mag-rap. Kasi akala ko dati alam ko ng lahat, yun pala, kulang pa ang kaalaman ko labis. Ngayon alam ko na kung ba't may pambura ang lapis. Mali ba na magkamali ang sang tulad ko? Ako ay tao lang din naman na tulad mo. Ano ba ang dapat na gawin? Dapat bang kamuhian o dapat ba natularan ng sang tulad ko na tao lang? Pasensya na, tao lang, tao lang. Let's go. Pero di ba tao ka lang din? Di mo ba napansin? Kahit anong taas mo na, titingala ka pa rin. Kahit planuhin mong mabuti, bakit ganon pa rin? Di maiwasan na magkamali kahit anong gawin. Kadalasan nangyayari ay ang kabaligtaran. Marami kang dahil na makakaligtaan, mamamali ka ng daan, lalo kung wala kang ganong alam anong magagawa mo. Tao ka lang, napapagod, natatakot, naiinip, natatawa, nagtataka, naiinggit, nangangawit, nagagalit, nabibigla, nalulungkot, nauutot, nahihiya, natutukso, nakukonsensya, nauubusan din ng pasensya, nasasaktan, nagmumura pero nagmamahal pa rin kahit natuto na. Mali ba na magkamali ang sang tulad ko? Ako'y tao lang din naman na tulad mo. Ano ba ang dapat na gawin? Dapat bang kamuhian o dapat ba natularan ng sang tulad ko na tao lang? Mali ba na magkamali ang sang tulad ko?
Ako ay tao lang din naman na tulad mo. Ano ba ang dapat na gawin? Dapat bang amuhin o dapat ba natularan ng isang tulad ko na tao lang? Pasensya na, pasensya na, tao lang kagaya mo. Woo! Woo! Wala tayong pagkakaiba. Ah, pwede nga lang sana, isoli na lang. Pasensya na. Woo! Woo! Yo, maraming maraming salamat ulit sa lahat ng mga ating mga followers, sa ating mga top engagers, sa ating mga top fans, sa ating mga uh, likers. Salamat. Maraming maraming salamat din sa atin. Siyempre sa mga bashers, hindi pwedeng mawala at hindi, hindi natin pwede pasalamatan yan. So maraming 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 salamat sa inyo. Uh, taus-pusong pasasalamat siyempre. So, yun. So hanggang dito na lang. Peace out!
A few moments ago.
Yo, magandang umaga. It's your boy Galang Putotoy. So dito sa video na to, uh, magpapasalamat ako sa mga supporters, sa mga bashers, sa mga engager natin dahil naka ten K na yung aking Facebook page at saka, at naka one thousand nine hundred plus na ang aking TikTok. So uh, genuinely, so maraming maraming salamat syempre sa mga supporters, sa mga followers natin, no. So maraming maraming salamat po sa inyo. Taos puso po ako nagpapasalamat sa suporta at uh, pagtangkilik. Uh, pero dito sa video na to, lalagyan natin ng konting twist, no. So yung uh, video na gagawin ko ay lalagyan ko ng sad music, tapos kunyari magdadrama ako, di ba?
Nice.
Yung ano lang, konting twist lang, uh, para maiba lang. Mayroon lang ba tayong uh, pampa-good vibes tsaka kumbaga mixed emotion ba. So magdadrama ako, siyempre lalagyan ko ng sad music, uh, <laughs> kung kung magagawa kong umiyak-iyak konti, ganon. So, di ba? Para may konting ano lang naman, konting twist lang, konting palabok, konting sangkap lang, no? Pero genuinely, so maraming salamat siyempre sa mga followers, sa mga supporters, sa mga tumangkilik, sa mga tropa, sa mga kaibigan, no? So maraming salamat siyempre sa inyo. So kaya tapusin mo tong video na to. Let's go!